Igan, pansamantalang nakalaya si dating Senadora Leila de Lima makalipas ang mahigit 6 na taong pagkakakulong.
Pinayagan kasi si De Lima at apat na kapwa niya akusado sa umano'y pakikipagsabuatan para sa malawakang bentahan ng droga sa Bilibid noong Justice Secretary pa si De Lima.
May mensahe rin si De Lima kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Yan ang unang balita ni Chino Gaston.
Palakpakan ang narinig ng payagan na ng korte na makapagpiyansa si dating Senadora Leila de Lima. Habang siya ay napaiyak at napataas ng kamay. Pinayagan ding makapagpiyansa mga kapwa niya akusado ang dati niyang driver na si Ronnie Dayan at sina Jonel Sanchez, Jose Adrian Dera at dating Bucor Chief Franklin Bucayo.
I will have to destroy her in public.
De Lima, you are finished.
Agosto 2016, inakusahan ni Nooy Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang kritiko si Nooy Senadora Leila de Lima ng pagtanggap umano ng campaign funds mula sa droga. February 2017, inilabas ang warrant of arrest kaugnay ng umano'y paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act.
Dito ko po sa Senado hintayin ang arresting team.
Sinampahan si De Lima ng mga kasong may kaugnayan sa illegal drug trading, pero kalaunan ay ginawa itong conspiracy to trade illegal drugs. Ang unang kaso nakaangkla sa umano'y pagbibigay ng inmate na si Peter Co ng 3 milyong piso at mga sasakyan. Ang pera kita raw mula sa transaksyon ng illegal na droga sa Bilibid na umano'y gagamitin para sa kampanya ni De Lima sa pagkasenador. Pero noong February 2021, pinawalang sala si De Lima ng Muntinlupa City Regional Trial Court Branch 205 dahil daw sa kakulangan ng ebidensya. Ang ikalawang kaso may kinalaman sa umano'y pagtanggap ni De Lima ng nasa 10 milyong pisong kita mula sa illegal drug trade sa Bilibid para magsilbing campaign fund. Ang driver at umano'y karelasyon ni De Lima na si Ronnie Dayan ang namamagitan di umano sa nasabing transaksyon. Nagsilbing state witness sa kaso ang dating kapwa-akusado na si former Bureau of Corrections OIC Rafael Ragos na itinuturong nagdala ng pera sa bahay ni De Lima. Pero April 2022, nagrecant si Ragos at binawi ang kanyang testimonya. Aniyay, pinilit lamang siya ni Nooy Justice Secretary Vitaliano Aguirre na idamay ang dating senadora, bagay na itinanggi ni Aguirre. Bago niyan, nagrecant din ng kani-kanilang testimonya sina Dayan. May 2023, ipinawalang sala sina De Lima at Dayan ng Muntinlupa RTC Branch 204 kaugnay sa kaso. Bagamat naghain ang Office of the Solicitor General ng petisyon para mabaligtad ang desisyon.
Ang ikatlo at huling kaso tungkol sa umano'y pakikipagsabwatan para sa malawakang bentahan ng droga sa Bilibid noong Justice Secretary pa si De Lima. Tumanggap umano siya ng aabot sa 70 milyong piso para sa kanyang kampanya sa tulong ng ilang inmate at opisyal ng Bucor mula 2013 hanggang 2015. Sa mahigit 6 na taong pagkakakulong sa Campo Crame, hindi natigil si De Lima sa pag-iit na inosente siya sa mga paratang. Sa kanyang desisyon, sinabi ni Muntinlupa RTC Branch 206 Judge Hener Hito na dapat payagang magpiyansa sina De Lima at iba pang akusado dahil bigo ang prosekusyon na mapatatag ang sinasabi nitong pagiging guilty ng mga akusado. Pinayagan silang makapagpiyansa sa halagang 300,000 pesos.
Pinapasalamatan ko rin po si Judge, si Honorable Judge Hener Gito sa kanyang katapatan sa batas at sa hustisya.
Bago napunta kay Gito, dalawang RTC judge muna ang humawak sa kaso. Nagpasalamat din si De Lima sa Marcos administration dahil sa paggalang sa judicial independence. Ibinalik pa muna si De Lima sa Camp Crame mula Muntinlupa City para maproseso ang kanyang pagpiyansa. Bandang alas 7 ng gabi, lumabas na siya sa PNP Custodial Center. Saka siya nagtungo sa isang hotel kung saan sila nagkita ni Senadora Risa Hontiveros. Sa press conference, sinabi ni De Lima na sa kabila ng pighati at paghihirap na dulot ng aniyay pagbaluktot sa mismong batas at prosesong ipinaglalaban, patuloy siyang nananalig na darating ang panahon na mananaig ang katotohanan at tunay na katarungan.
Not only did I survive all these years of persecution and unjust detention, I came out stronger than ever, with an even stronger commitment to truth, justice, human rights, democracy, and the rule of law. First, yung message ko kay former President Duterte, isa-isa lang sasabihin, well, God forgive him and God bless him.
It just shows the independence of the judiciary, what I've always been saying from the very beginning. We respected and respect the findings of the previous prosecutors who were tasked to do this job. And it is not for me to change their judgment or their point of view with regards to this.
Kinukuha pa namin ang panig ni dating Justice Secretary Vitaliano Aguirre III na siyang Justice Secretary ng sampahan ng drug cases si De Lima. Si Senator Bato de la Rosa, na kilalang kaalyado ni dating Pangulong Duterte, sinabing nirerespeto niya ang mga desisyon ng korte pero nagtataka raw siya.
I cannot really say with certainty na mahina yung kaso because it withstood the time of President Duterte's term. Ito na ngayon, dahan-dahang na nadidismiss at saka nabibigyan ng bail. Hindi ko masabi.
Sa isang pahayag, sinabi naman ni Salvador Panelo, dating miyembro ng gabinete ni Duterte, na hindi pa napapatunayan ng mga nagrecant na pinwersa silang tumistigo. At kahit hindi isama ang kanilang mga testimonya, aniya, may malakas na ebidensya pa ring nagpapakitang guilty beyond reasonable doubt ang akusadong si De Lima. Ito ang Unang Balita, Chino Gaston, para sa GMA Integrated News.
Ngayon pansamantalang nakalaya si dating Senadora Leila de Lima, inaabangan na siya ng kanyang mga kaanak sa Iriga, Camarines Sur. May unang balita live si Jessica Calinog ng GMA Regional TV, Balitang Bicolandia. Jessica?
Susan, matapos ngang payagan ng korte na makapagpiyansa si dating Senador Leila de Lima, inaasahan ang kanyang pagdating dito sa Iriga City anumang oras ngayong araw.
Tila maagang pamasko ang natanggap ngayon ng pamilya de Lima sa lungsod ng Iriga. Matapos kasi ang mahigit 6 na taong pagkakakulong, pansamantalang nakalaya si dating Senador Leila de Lima matapos payagang makapagpiyansa ng Muntinlupa Regional Trial Court Branch 206. Kahapon, isinagawa ang pagdinig para sa petisyong makapagpiyansa para sa ikatlo at natitira niyang kaso na conspiracy to commit drug trading sa New Bilibid Prison. Laking tuwa naman ng kapatid at iba pang kaanak ni De Lima sa naging desisyon ng korte.
The Lord is always alive with us talaga. We're doing this, pirang taon na kami nagpara-prayer para sa iya, sa paglaya niya. Ngunyan, siguro, dakulong pagpasalamat kan gabos na nagsusuporta sa De Lima family.
It's not an easy for her. Sobra-sobrang hirap pinadanas sa kanya. Pero I'm very proud. Hindi siya nag-neck brace. Hindi siya nag-wheelchair. She is very, very brave.
Una ring nagpasa ng resolusyon ang Sangguniang Panlungsod ng Iriga City na nagbibigay ng suporta para sa speedy resolution at tuluyan ng paglaya ng Irigueña at dating Senador Leila de Lima.
Kahapon, Susan, nakausap din ni dating Senadora Leila de Lima ang kanyang 91-year-old na nanay. Ayon sa kapatid na de Lima, lubos ang ligaya ng kanilang ina nang ibinalita ng dating senadora na uuwi na siya rito sa kanilang ancestral house sa Iriga City at muli na silang magkikita matapos ang ilang taon. Susan?
Maraming salamat, Jessica Calinog ng GMA Regional TV, Balitang Bicolandia.
Sinuportahan ng ilang ekonomista ang pagtatalaga kay Rafael Consing Jr. bilang President at Chief Executive Officer ng korporasyong mangangasiwa po sa Maharlika Investment Fund. Sabi ni Albay Representative Joey Salceda na isa sa mga nagsulong sa Maharlika Investment Funds Act, tiwala siyang nasa mabuting kamay ang MIC dahil maganda raw ang nagawa ni Consing sa mga dating kumpanyang pinagsilbihan niya. Sabi ng ekonomistang si Michael Ricafort, naangkop ang karanasan ni Consing sa magiging trabaho niya sa Maharlika.
Para naman sa grupong Bayan Muna, may dahilan daw para magduda ang ilan sa binagong Implementing Rules and Regulations ng MIF Act para makapagtalaga ang Pangulo ng mga hindi kwalipikado sa orihinal na IRR. Sinuportahan naman ni Finance Secretary Benjamin Diokno ang bagong IRR ng MIF Act. Sinisiguro daw sa bagong IRR na mas malayang makakapagdesisyon ang Board of Directors na magbabantay sa epektibong pangangasiwa ng pondo. Ang Finance Secretary ang magsisilbing chairperson ng MIC Board.
Umaasa ng dagdag kita ang ilang tsuper ng jeep ngayong epektibo na ang big time rollback sa presyo ng diesel. Live mula sa Caloocan, may unang balita si Bam Alegre. Bam!
Igan, good morning. Ngayong may rollback sa mga produktong petrolyo, inalam natin ang pananaw ng ilang mga motorista kaugnay nito. Big time ang bawas sa singil ng diesel ngayong araw, 3 piso kada litro, 2 piso 30 sentimo naman sa kada litro ng kerosene, at 70 sentimo naman sa bawat litro ng gasolina. Ayon pa sa Department of Energy, posible magtuloy-tuloy pa ito hanggang matapos ang 2023 dahil sa magandang inventory ng langis ng Amerika at pagbagal ng manufacturing ng China. Magandang balita ito para sa jeepney driver na si Bobot Caguioa, lalo at diesel ang minamaneho niya. Dagdag kita raw sa kanila ito.
Ah, malaki. Baka nga yung pisong dinagdag eh, ibalik namin eh.
Para naman sa taxi driver na si Paolo Dyson, medyo alanganin daw lalo't sentimo lang ang mababawas sa gasolina.
Parang di nakakatulong eh. Kasi napakababa naman ang ibababa nila eh. Eh pag nagtaas naman sila, sobra-sobra eh. Eh sa aming mga gasolina, sentimos. Pag nagtaas naman, 3 piso, 2 piso.
Nagpapasalamat naman ang delivery rider na si Macdo Benito dahil ayuda na rin ito sa pang-araw-araw na gastusin.
Malaking tulong po sa amin yun kasi bawas nga po sa, yun nga, sa gasolina nga po namin. Tsaka mas nakakatipid po kami sa mga, lalo sa mga pangangailangan namin kasi malaking bagay po yun.
Igan, ayon sa mga otoridad, ang posible makapigil sa magandang momentum ng mga rollback ay kung mag-anunsyo ng bawas produksyon yung OPEC o Organization of the Petroleum Exporting Countries. Ito ang unang balita mula rito sa Caloocan, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Simula na raw ng pagpapawalang sala kay dating Senadora Leila de Lima ang pagpayag ng Muntinlupa Regional Trial Court na siya'y makapagpiyansa. Ayon po yan sa ilan niyang kaalyado. Para kay dating Vice President Leni Robredo, patunay raw ang desisyon ng korte na walang basihan ng mga paratang laban kay de Lima. Ayon kay Albay Representative Edcel Lagman na kapartido ni de Lima, simula na raw ito ng tuluyang paglaya ng dating senadora. Para naman kay House Deputy Minority Leader France Castro, dapat panagutin na rin ang mga anyay maling nag-akusa sa dating senador. Masaya raw ang US Ambassador, European Union Ambassador at United Nations Human Rights Council sa pansamantalang paglaya ni de Lima. Dati nang isinusulong ng United Nations at ilang US Senators ang paglaya ni de Lima.
Direrespeto raw ni Senador Ronald De La Rosa ang desisyon ng korte na payagang magpiyansa si dating Senadora Leila de Lima. Kaugnay niyan, makakapanayam po natin Senador Ronald Bato De La Rosa. Senador, magandang umaga po.
Magandang umaga sa iyo, Igan, at sa ating mga taga-subaybay. Magandang umaga po.
Unahin po natin yung nabanggit niyo po na dahan-dahang nadidismiss o nabibigyan ng bail sina De Lima pagkatapos ng termino ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Yan, pakilinaw po natin, ano pong tinutukoy niyo doon, Senador?
Ay, talagang that's my personal observation, no? At lahat naman tayo, nakikita natin yan at na talagang dahan-dahang nadi-dismiss. So, totoo nga, nangyayari yan.
Pag nagbago na po itong gobyerno na nagsampa ng kaso at napalitan, ganun po ba?
Well, I don't know. You better ask the court, no? O yung judges na nag-dismiss o nagbigay ng bail kay Senator De Lima. Siya ang tanungin natin because they're the ones handling the case. Tayo as an outsider, yan ang obserbasyon. Kahit ikaw man siguro, obserbahan mo na dahan-dahan na di-dismiss, dahan-dahan na nabigyan ng bail, and it's really happening.
Ayon sa desisyon ni Muntinlupa RTC Judge Gener Gito, hindi raw napalakas ng prosekusyon yung akusasyong guilty sina De Lima. Sang-ayon po ba kayo rito na mahina po ang inihaing ebidensya ng nagdaang administrasyon?
Well, I kahit na I don't agree, but I cannot question the decision of the court. I have to respect it.
Opo.
Hindi ko nag-agree, no, Igan. But hindi ibig sabihin na porke na di-dismiss ngayon at noon nag-hold water ang kaso ni Senator De Lima, ay wala talagang basihan yung pagkaso sa kanya.
Opo. Opo.
In fact, nakasuhan siya, nalabasan ng warrant of arrest. So, Eh, korte, desisyon ng korte. Korte ang nagbigay ng warrant of arrest, di ba?
Opo.
So, hindi natin masabi na walang basehan. Siguro nagbago lang ang paningin sa kaso ngayon na wala na si President Rodrigo Duterte, pero talagang may basis yung korte. Bakit naman na-issuehan ng warrant kung walang basehan, di ba?
Opo. Nakausap niyo na po ba si dating Pangulong Duterte tungkol dito sa pansamantalang paglaya po ng dating senadora?
Wala po, hindi pa kami nag-usap. Hindi pa kami nag-usap dyan.
Oho. May iba naman po tayo, pinawalang bisa po ng Supreme Court yung pagpapaaresto ng Senate Blue Ribbon Committee sa dalawang Pharmally officials. O ano naman po reaksyon niyo rito?
Well, and that particular ruling only covers the Pharmally investigation, no? Not all Senate investigations ang kinover niyan.
Opo. Opo.
Basta kami sa Senado, we will continue discharging our duties within the spirit of the rules of the Senate.
Opo.
Huwag po kayo mag-alala. Patuloy lang po kaming gagawin yung aming trabaho despite that ruling. We will observe everything properly.
So hindi mababago yung contempt power ninyo pag naramdaman yung nagsisinungaling yung mga iniimbitahan yung sources po?
Hindi po, dahil nakalagay sa aming rulings, no?
Yes.
Sa Senate rules that nakita namin that the witness is falsely testifying or evasive, being evasive to the questions, to the proper questions thrown at him, eh, pwede naman siya i-cite in contempt.
Opo. Opo.
Unless mabago yung aming rules Senate, then hindi ako magko-contempt ng mga sinungaling at mga evasive na mga witnesses.
Rulings. Opo. Opo. Ay, Senador, maraming salamat. Ronald Bato de la Rosa po. Ingat po kayo.
Thank you, thank you again. Maraming salamat. Good morning po.
Mas konti na raw ang mga nahuhuling EDSA busway violators ngayong araw ayon sa MMDA. At live mula sa EDSA Cubao, may unang balita si James Agustin. James, konti na lang pasaway.
Igan, may mga pasaway pa rin pero mangilan-ngilan na lamang yung mga natikita ng MMDA sa kanilang operasyon ngayong umaga. Dito po yan sa bahagi ng Cubao. Kabilang dyan ang ilang mga motorcycle riders, kagaya na lamang ng isang pulis at ilang pang four-wheel vehicles. Sa unang 10 minuto ng operasyon ng MMDA New Task Force Special Operations Unit, wala pa silang nahuling lumabag na motorista at dumaan sa EDSA busway. Hanggang sa may ilang motorcycle riders na sinubukan pang lumusot at magtago pero naharang din. Kabilang sa mga rider ang isang pulis sa papasok sa kanyang trabaho at call center agent na pauwi naman sa area ng Fairview. Hindi rin nakalusot ang ilang taxi maging van. 5,000 pesos na simula kahapon ang multa sa unang paglabag. Ayon sa MMDA, kahit may mga nahuli sila at natikitan, ay mas kaunti ito kumpara ng mga nakaraang araw. Kahapon nga umabot sa 409 na mga motorista ang nahuli na dumaan sa EDSA busway.
Ito sana yung gusto namin makita araw-araw na wala nang lumalabag. Sana kahit walang enforcer, huwag po tayo magbakasakali na pumasok dyan sa busway. Eh tama ka, 20 minutes na, tatlo pa lang, eh magandang indication to.
Masikip eh. Tsaka lumabas lang naman ako, hindi naman ako nagbabad talaga dun.
Pero alam niyo po. Opo. Ano naman ang reaksyon nyo na 5,000 pesos na yung consequence ngayon?
Ba't magagawa, gayun, yun eh.
Nagmamadali po papuntang duty, kaya medyo napadaan sa bus lane. <laughs>
Ano naman reaksyon nyo na 5,000 pesos na yung multa?
Wala tayong magagawa, yun ang batas po eh. Kailangan sumunod sa batas. <laughs>
Samantala, Igan, nagpapatuloy ang operasyon ng MMDA dito sa bahaging ito ng EDSA Cubao at nasa 21 na yung mga motorista na natikita nila. Pinakamarami po ay mga motorcycle riders. At itong numero na ito, kumpara nung mga nakaraang araw, considering na more than 1 hour na yung operasyon nila dito sa lugar, ay mas kaunti daw ito ayon sa MMDA. Yan muna yung unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Eto na ating Showbiz Chika. Inilabas na ang unang trailer ng highly anticipated comeback film ni Nakapuso Primetime King and Queen Dingdong Dantes at Marian Rivera.
Parang pupunta ka ng lamay.
Lamay ko naman talaga eh.
Oh, trailer pa lang, exciting na ang scenes sa Rewind. Ipinasilip ang magiging mga karakter ng Dongyan na mag-asawa rin sa pelikula na On the Rocks ang relasyon. Kabilang ang Rewind sa mga official entries sa Metro Manila Film Festival ngayong taon. Ang Rewind ay produced under Star Cinema, APT Entertainment Incorporated at Agosto Dos Pictures. Sabi ni Marian, isa ang Rewind sa kanyang favorite films.
Speaking of Marian, may bago na naman siyang TikTok entry! Bukod sa pagiging reyna ng kusina, dancing queen din ang peg niya habang nagluluto. May mahigit 900,000 views na yan online. Oh, ang galing.
Ang galing naman niya talaga. Both, magluto at saka sumayaw. Sa totoo lang.
Oo, at saka ang ganda ng mga content niya.
Oo. At ang ganda niya.
At ang ganda niya, yun talaga.
<laughs> Samantala, update tayo sa Miss Universe pageant.
<laughs>
May dapat abangan ang Pinoy fans sa intro ni Miss Universe Philippines, Michelle Dee. Yun o, Pilipinas! Yan daw ang babanggitin ni Michelle sa Miss Universe introduction niya imbes na Philippines. Mga kapuso, tuloy-tuloy lang ang bayanihan kay Michelle at iboto siya sa Miss Universe app.
Yes, ngayong araw naman nakatakdang bumiyahe si Miss International 1979 at actress Melanie Marquez patungong El Salvador.
Wow!
Yan ay para suportahan ang anak sa Miss Universe pageant. Dati na rin sinabi ni Melanie na grateful siya sa anak dahil sa pagpupursige ni Michelle, mai-represent ng maayos ang Pilipinas sa Miss Universe stage.
Igan, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. At sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.